Pa ba 'to? Wait lang.
This is
Your
well, kasama yung mga competitions.
Ah, lahat ng ano.
Ah, I think fifth, fifth. Tatlo when I was a teen pa lang. Tapos yung dalawa, I mean second, I mean yung dalawa is last year and this year.
Okey. Pero before this 'di ba, nag nag nangaral ay nag-artista ka na or ginusto mo na mag-artista before?
Ay, yeah, I did meron akong mga ano, mga few um, acting stints naman. Until now, may may mga kinukuha pa rin ako mga acting gigs. Yes.
May mga nagawa ka ng project like anong Hmm,
Yes, mga supporting roles naman ako.
Like what?
like what? Sa ano T V or movie or Ah, talaga?
Um, etong uh, T V and movie, yes. Etong pa, pa ano, gina, yung, yung ginawa namin last time is for, uh, tawag dito, Flower Girl. Actually, hindi pa ata final yung fi- title na yun eh.
Title, okey.
Pero soon, ipapalabas siya. It's, uh, artista doon si Sue Ramirez.
Sino sino kasama mo? Hmm.
Ah, okey, Flower Girl. So, anong feeling kanina na rumarampa ka uli na naka-underwear and then ang daming tao, ang daming gay?
Anong feeling? Oo nga eh. Actually, um, well, wala naman akong kaso sa mga nanonood or sa mga nakakita. Ang ako lang ang myself kasi parang feeling ko hindi pa ako prepared. Pero ayun, well, kailangan ko maging prepared agad kanina. Pero this whole day kasi, kanina umaga, nag-take ako ng apat na midterms exam.
Hmm, kaya na-late ka
Ah, okey,
So, an- an-
'di ba?
galing ka sa
kaya na-late ako.
Late siya.
school.
Dumating ako na naka-school uniform pa with the backpack and all. So, ayun.
Anong year mo na ba muna?
Graduating ako ngayon, fourth year.
Oo, saang school?
Anong Anong col anong course?
N B S College. Oy, hello sa mga tourism.
Course mo? Ah, tourism.
Tourism.
So so hindi ka prepared meaning physically or saan ka hindi prepared?
Both, both.
Ah, talaga?
Physically and mentally.
Pero okey naman ang katawan mo.
Ah, thank you.
Okey, mentally?
Oh, pumayat ka na.
Thank you.
Hindi ka handa?
Mentally kasi yung ano, yung yung iniisip ko, yung midterms ko pa.
'Di ba kasama ka sa nag-guest sa D Z R H, kasama ba siya?
<laughs> D Z R H.
Hindi pa yata.
Hindi, ay hindi siya kasama?
Oo.
Ayun, ano pang question natin?
Kay Jerome.
<laughs> Ah, kuya ko.
Oo, oo.
Okay naman siya.
Ah, kuya mo siya, hindi
Oo.
Yeah, okay naman siya. Supposedly dapat may travel kami ngayon na nag-cancel nga ako kasi Mister Grand, yung schedule. Oo, same na same na schedule. Sayang nga, nag-apply pa ako ng visa. Oo.
Susuportahan ka ba niya sa finals mo?
Oo, sinusuportahan ka ba niya sa
Hindi pa natin sure, hindi ko pa
May
ganyan?
alam.
same father ba kayo?
Oo, Ponce.
Yes po. Yes.
Oo, eh, baka kako magkapatid lang kayo sino
Ayun.
Artista rin 'di ba ta
Oo, siyempre yun ang naabutan ko pa yung tatay nila si Jesse, oo.
Seiko Films? Grabe naman, sir. Seiko Films.
Nag-aano-ano pa siya 'no, mabait siya 'no, kaya lang babaero talaga.
Opo, si... Uy!
Ay.
Uy!
Oo naman, 'di ba marami naman yung talagang kahit noon pa 'no.
Well, totoo.
Siyempre kami ang nakakaalam yung mga matatanda. Mga <laughs> 'Di ba, ang gwapo-gwapo
Mm. Ayun.
Pero kanina tinanong yung about indecent proposal, anong
niya.
Indecent proposal.
stand mo dun? Oo.
Ah, um, paano ba? Um, Marami kasing klase ng indecent proposal, eh. So, I I think nakatanggap na ako ng one time. So, I mean yung, ah, yung indecent proposal ko nun is I have to go out with a person for a certain money lang or a certain project.
Okey. Oo, project?
And tinanggap ko naman siya, ha? I I mean work, work pala, for a certain work.
Project? Ah, work, okey.
So oo.
So meaning ano siya, director ba siya or producer ba siya?
So parang, parang event director. So parang I've done it para sa for P R lang, kumbaga.
Ah, event director. Mm.
So ayun, nakuha ko yung work ko and nakuha naman niya din yung gusto niya, a good time with me, ah, a dinner lang, ayun.
Okey. So paano ino paano inoffer yun, like paano niya sinasabi?
So I think Um, paano ko kaya yung sinabi?
Na bibigyan kita ng project basta makipag-date ka sa'kin, hindi gano'n?
It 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 was a very long time, eh, pero parang I think hanggang ngayon naman it's hindi ko sinasadya na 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 nagagawa ko pa rin siya kasi, um, niyayaya muna ako ng mga people na nagka-cast or people into the events.
Hindi gano'n ka-blunt?
Tapos to to go out, kumain or uminom. Tapos eventually nabibigyan nila ako ng work, ng gigs.
Ah, okey.
So parang gano'n.
So oo.
So, I don't know if that's, ah, called indecent proposal pa rin.
Pa hindi naman indecent, ano lang hindi naman.
Ay, di pa ba yung indecent?
Kasi wala namang prangkang
Oh, ayun ka Ah, ayun.
Oh, pero pero dati naalala ko parang may mga may mga hinanakit pa dati si ani si Jerome sa tatay niyo, eh, nung nag-uumpisa siya may mga naikwento siyang gano'n.
Sino? Hala! Ngayon hindi na.
Ikaw ba na hindi yung ikaw naman personally, nagkaroon ka ba ng ano?
Um, ako naman Siyempre yung ano 'no, when I was younger siguro, um, wala pa akong masyadong understanding about, ah, adulthood.
Oo. Ate pero the same mother kayo?
The same mother, the same
Full
Ah,
father.
ano, oo.
magkapatid naman talaga.
Yes, ayun.
Ay, ang dami niyang mga naging girlfriend ha, kahit si Jerome ay si Jero si kuya mo rin parang naku.
Sino? Si papa? Ah, si kuya. Oo.
Mm. <laughs> So hindi ka nagkaroon ng ano, hinanakit kay ano, sa daddy mo?
Sakto lang. Ng? For a time, kasi siyempre yung kinamulatan kong, ah, family is a broken family na agad, tapos, um, anong tawag dito, middle child pa ako, so I was seeking for attention na hindi binibigay sa'kin ng family ko, ng ng parents ko.
Oo. Mm.
Pero eventually, um, ah, I grew old, ah, ayun na-realize ko na iba ang nagagawa ng time sa adult, mas ano, mas anong tawag dito, mas nilalagay nila sa ibang bagay na kung saan maggo-grow yung mas madaming tao.
Mm.
Like hindi lang para sa isang tao, hindi lang para sa isang anak, but it's for the good of everyone.
Pero mapagmahal ka rin ba?
Sa
Yes, of course, of course.
Oo.
Kaila saan, kanino?
Oo.
Iba't iba.
<chuckles> Mapagmahal sa lahat.
<laughs> Sa maraming tao o sa <chuckles>
Sa lahat, sa lahat. I love Oo.
Sa lahat ng class sa lahat ng sa lahat ng gender, gano'n. <laughs> Ah, okey.
Yes, lahat, lahat. Oo, everyday naman, um, na-e-encounter ko.
Naligawan ka na ba ng bading? Yung ligaw, ah, hindi hindi indecent proposal, ligaw talaga, yung ginusto kang gawing boyfriend?
Ah, I wouldn't say Ah, yeah, meron naman. Meron mga ng, um, may nag-attempt, may mga nag-attempt. Ayun.
At
At ayun lang, nag-attempt lang sila, <chuckles> napagod din.
So
<laughs> Sorry, sorry. Pero ayun, th- thank you, thank you, thank you so much.
So, ku kusa nang lumayo.
Oh, thank you so much sa kanila kasi, um, ayun nga, sobrang, ah, sobrang flattering nung, ah, ginawa nila sa akin for a guy na ligawan ng kung sino man. Sobrang, aba,
So, wala kang bad experience sa gay?
Wala, wala. La- lahat ng gays is actually, um, kung magkakaroon ako ng bad experience sa gay, eh, parang unfair naman yung para sa lahat ng mga genders. Eh, mas marami pa ngang, ah, supposedly, um, bad, ah, experience sa sa ibang genders than the gays eh. So, no, no, wala akong, ah, bad experience.
Napanood mo ba yung mga B L ah, projects ng ng kuya mo?
B L series. Yes, si Kuya! Yes, oh.
Oo, may, sikat na sikat yung kanila ni T J, yung ex-Jim.
Mm.
Ikaw ba kaya mo
Oo.
Willing ka ba?
rin yon?
Di nga nila ako sinama eh.
Oh.
Kaya, kaya ko naman umacting dun eh. Oh, yeah, every, every project is, uh, an opportunity for me and for me to explore.
Oh.
So, ayun.
So, kaya mong makipaghalikan sa kapwang lalaki?
Um, sure, if, um, if that's the project, sige.
Akala ko if the price is right.
Ah, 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 the price is right and I'll trust the director, syempre.
<chuckles> Oo.
Oo.
Yung, ka- yung kausap namin kanina, yung anak anak ni Dennis Coronel, artista rin, kumbaga. Sabi niya, ang ano niya, hindi raw siya, ang problema niya, hindi siya magaling humalik.
No.
Ikaw, how about you? Sa tingin mo ba?
Oh.
Ah, hirap, na, napapairap, oh.
Ako hindi ko alam, pero wala pa nagrereklamo sa akin.
Ah, lahat sila satisfied.
Ay!
Thank you, ah, okey.
Okay.